Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at hinirang po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at nandito po tayo ngayon sa kung saan rin po tayo ngayon malapit sa gilid ng kalsada rin po mga kapatid. Mukhang may mga naramdaman rin po ako dito na kakaiba rin po dito sa aking harapan rin po mga kapatid. Ito rin po mga kapatid, eh, dati pong ano rin po to. Ito yung gasolinahan rin po mga kapatid at hindi ko na rin po naabutan, matagal-tagal na rin po mga kapatid. Mukhang may nakatira rin po sa ganito. So ngayon po mga kapatid, at papakita ko sa inyo pinaka-area rin po dito. At ngayon na po ako nakapunta sa ganito rin po mga kapatid. Medyo hindi na rin to gamit rin po mga kapatid, oh. Ay, iniriya rin po ako na nararamdaman rin po sa ganito. So ngayon po mga kapatid, at malunggay rin po to. Ayan po mga kapatid, oh. Matagal na rin po yan mga kapatid eh. Sa nakakarami sa mga ganito rin po, marami mga takot rin po mga pumasok sa mga ganito. Noon talaga mga kapatid, eh, medyo takot rin po ako umano rin dito. Pero ngayon hindi na po. At medyo malakas-lakas na rin po ang aking loob rin po sa ganito. At papakita ko rin po sa inyo. So ngayon po mga kapatid, ito rin po isa rin sa mga ganitong mga puno rin po mga kapatid. Ayan, pinanananan rin po ng mga elemento rin po. Mga ganito rin po, mga sampalok rin po, mga pati yung mga ganitong uri rin po mga kapatid eh. Yung mga ganitong mangga rin po mga kapatid yan. Ito yung sa sagingan na rin yan po mga kapatid eh. Dito rin po mga kapatid, no, sa dulo nakakuha na rin po ako ng gagamba rin po kanina po. Naghahanap rin kasi ako ng gagamba rin dito eh. Ayan po mga kapatid oh. Sa kabila rin po niya mga kapatid ay CR na rin po yung mga kapatid. Ito lababo na rin po yung mga kapatid oh. Ayan, may mga kalat na rin po yan dito mga kapatid oh. Ayan. Mangga na rin po yung mga kapatid eh. Ito, walang nakatira po yan dito mga kapatid, kaya pumasok na rin po ako dito. Ayan mga kapatid oh. Tayo tayo po. Ayan mga kapatid oh. Ayan. Sira-sira na rin po yung po mga kapatid. Kasi wala na rin silang ano rin po mga lababo. Kaya hindi rin po nakapasok sa mga ganito rin po mga kapatid. CR na rin po yung kapatid eh. Ayun, matagal-tagal na rin po yung mga kapatid. Pinag-sprayan na rin po yung mga kapatid oh. Wala na yan oh. Inano na rin po mga kapatid. Puro spray na rin po yan dito. So mga kapatid, ito po yung mga ano rin po nila. At lababo rin po yan nila. Yan. So, masyadong marumi na rin po yan dito mga kapatid oh. Ito po yung mga kapatid eh, yung CR na rin po yung mga kapatid oh. May mga screen pa po yan. Yan.
Pinaka-area rin po yung mga kapatid. Oh. Wala na rin po yung mga kapatid eh. Basag-basag na rin yung mga salamin rin dyan po banda. At medyo ano na rin po yung salamin po. Basag na rin po. Ay, may TV pa po yan dito. At hindi ko rin po pala naabutan rin po banda yun dito mga kapatid eh. Yung ano rin po dito, yung gasolinahan. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang po tayo. At wala naman yatang nakatira. Pero may nararamdaman rin po ako dito mga kapatid oh. Yan. So wala nang kuryente rin po dito. Wala na rin nakatira rin po dito mga kapatid. Ganda rin pa pagtirahan rin po. May ano pa ng soft drinks dito mga kapatid oh. Yan. Kaso ano na yung ba? Ano na rin po yung salamin dito. Basag na rin po yung iba. Yan. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito na lang po tayo ulit. At pagpalain po tayo ni Kristo na ating Panginoon sa sanlibutan. So ngayon po.